Hindi naman masyadong malaki yung sahod, pero at least nakakabuhay po ng pamilya po.
Char! Hello mga KabaBryan, this is Brian. You are watching again vlog, and for our today's short episode, ayan, panibagong content na naman tayo for today! Yes! So right now, we're here sa Gradac Park po, dito sa Old Town, and meron tayong imi-meet na kabayan, si Kuya Robert. Ayan, so we will be sharing his experience sa inyo kung paano siya nakapunta dito. As usual, mga napapanood niyo sa mga vlogs ko. Ayan, isang panibagong kabayan ang ating makakasama for our today's episode. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 11,000 subscribers. Maraming salamat po again sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe at sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa ating mga video. So this will be my third video for this month, finally. <laughs> Nakausad tayo kahit pa paano. Yes. So hinihintay ko lang si Kuya Robert ngayon and hopefully is nasagap niya yung message ko na dito kami mag-meet. So sabi ko sa kanya, dito kami sa may Lovrijenac Fortress. Kaso, ewan ko, sabi niya andito na siya pero wala pa siya dito. So ayan. Diba? Ganda. So dito ko kasi, before kami mag-interview, magkakaroon muna kami ng photoshoot. Oo, meron siyang outfit na dala dito. Eh, request niya. O sige, mag-collab tayo. Ayan. After ng photoshoot is mag-vlog tayo together. So, wait lang natin siya and balik kami kapag kasama ko na siya. Okay, so see you later. Okay guys, ayan. So we're now here in Gradac Park and tanaw natin ang Lovrijenac Fortress. So kakatapos lang ng ating photoshoot. Magugulat kayo sa ating special guest for today. <laughs> Ayan. So, syempre, after ng ating photoshoot, I will take advantage para ma-interview natin ang ating isa sa mga kabayan patungkol sa kanyang buhay dito sa Croatia. Again, disclaimer lang, ito ay base sa kanyang sariling experience. So, kung meron mang hindi magtutugma sa mga naging experience niya na hindi kayo pabor, ayan, ito po ay experience ni Kuya Robert. So, first of all, I hope na this video na ay makatulong sa inyo, maging somehow, at least inspiration para sa mga aspiring applicants na nangangarap makapunta dito sa Croatia. So, ayan. Kasama natin ngayon si Kuya Robert! Ayan, halika na, Kuya! So, kasama natin si Kuya Robert.
Hello po.
And as you can see, pakpak kanya. Galing pa ba siya ng Netherlands? <laughs> <laughs> Ayan.
<laughs>
So, galing kami ng isang photoshoot dito and you will see on the screen yung mga sample output natin. Pero syempre, si Kuya mag-upload niya para talagang very special. And for this content naman, guys, okay, hindi ito political ha. Baka isipin nyo ito yung political, MM lang. So, pag-uusapan natin yung so far, yung naging buhay ni Kuya Robert dito sa Croatia, ano yung trabaho niya, and baka kayo sa mga nanonood, makakuha kayo ng idea na ano yun, pwede nyo magamit in your future applications papunta dito sa Croatia. Kuya, kamusta ka?
Okay lang po, Sir Bryan.
Ano ko siya, Bryan? Parang tanga to. <laughs> Gaano ka nakatagal dito sa Croatia?
Almost ano na po, 3 years na po ako dito sa Croatia. And then, pang tatlong company ko na po to. Bali po, galing po ako ng Mali Lucin po as a kitchen helper. And then, gusto ko kasing mag-try ng iba ding trabaho. Eh, ayun, napadpad ako dito sa Dubrovnik and I apply as a housekeeping po.
Ano po yung agency nyo dito?
Bali,
I mean, saan kayo galing doon?
Bali po, galing po ako ng Pilipinas. And then, nag-apply po ako sa Pinoy Trade 5 and then sa Philippine is Human Link Agency po.
Okay. Ang ano ba, kuya, ang Human Link ba at Premier Global is isa?
Actually, sister company po sila.
Okay, kasi parang wala na ako napapansin na nag-hiring sa Human Link.
Kasi po, si Human Link po kasi ay madami na pong aplikante. And then sa sobrang dami po is may limit po. So, bali, si Premier na po, gumawa sila ng bagong agency para pwede na silang makapag-additional na ng mga trabahante po.
Ah, okay. Parang kinuha na ni Premier yung Croatia.
Opo, opo.
Okay. So again, guys, ha, sa mga nalilito, sister company, si Human Link and si Premier Global. And si Human Link is still ongoing pa rin.
Yes.
Nagkataon lang na si Premier Global na ang humahawak ng mga applications bound for Croatia. Okay, so ikwento mo naman sa amin, kuya, yung mga naging experience mo, yung mga, alam niyo yung pwede mo mga ma-share sa ating mga viewers na nangangarap makapag-Croatia.
Opo. Okay po. Bali po sa ano po, nangangarap na pumunta po dito sa Croatia, sa kung kahit saan part ng Croatia. Ano lang po talaga, kung ikaw po ay halimbawa nasa homesick, ano lang po talaga, praying lang po. Kasi ito po yung ano, gusto ko kasi nating itry na, ang best natin dito sa Croatia na halos lahat ng gagawin mo is ikaw lang ang marunong, kumbaga, marunong umunawa. At saka po, ano, sa based on my experience po kasi, lalo na pag ano po, kasi hindi wala pa naman po akong asawa. Kumbaga mo po eh.
Pang prenup na to eh. Char!
<laughs> Oo. Ano po, kumbaga ano lang po, tiyaga-tiyaga lang dito sa Croatia kasi hindi naman masyadong Malaki yung sahod, pero at least nakakabuhay po ng pamilya po.
Tama. At the same time, you are able to save on your own, diba?
Yes po, talaga mag-save ka talaga po sa sarili mo para halimbawa kung gusto mo nang mag for good is wala ka na pong problema.
Mm.
Ayan po.
Ano po ba yung dati mong trabaho sa Pilipinas?
Ano po, bale po isa po akong teacher and then at the same time parang maliit lang po kasi yung sahod. At saka, at hindi po, ano po, teacher po ako as a private school, hindi po ako public school.
Okey, okey.
And then marami na din akong trabahong napasukan kasi hindi kasi ako kumbaga nakontento sa sahod. Eh sa sobrang ano, hirap at saka maraming mga bayarin, mga bills, lalo na upahan ng bahay.
Mhm. Mhm.
Eh ngayon, si Croatia naman is hindi ko talaga expected na napadpad sa buhay ko to. Kasi akala ko naman yung dati kong kasamahan, sabi niya mag-apply daw ako sa Croatia, eh agad-agad naman talagang may interview.
Mhm.
Akala ko naman trip lang niya, tsaka akala ko na din yun scam.
Mhm.
Eh sa ano, sa awa ng Diyos, eh ayun, agad-agad ang bilis ng proseso po sa Croatia.
Mm. Pero sir, hindi po ba kayo nanghinayang doon sa mga taon na ginugol ninyo, doon sa lisensya ninyo, na parang, although ayoko naman sabihin na he totally downgraded sa path na tinitake niyo po ngayon.
Opo.
Pero, as a teacher kasi, nagulat ako teacher po kayo.
Opo.
Hindi po ba kayo nanghinayang somehow na nagtrabaho kayo dito ng room attendant, nagtrabaho kayo bilang kitchen helper, pero sa Pilipinas po, parang yung trabaho niyo doon is very important na kayo po isang guro. At the same time, yung role po na iniwan niyo sa Pilipinas is parang napakalaki. And then, mas pinili po ninyo makapag-Croatia.
Actually po, nanghihinayang naman ako. Pero practical na po kasi tayo eh. Gusto nating mga umunlad sa buhay din. Ayan. So, kumbaga, kung ikaw din ay nangangarap, marami din kasi akong kasamahan ng mga teacher din na nagpunta na din ng ibang bansa like Taiwan, South Korea, Japan kasi in demand yung mga trabaho.
Pero nag-take sila ng different path.
Pero opo, opo. Yung trabaho nila as a teacher, pagpunta nila naman ng ibang bansa, iba din yung posisyon nila. Meron nga akong kakilalang engineer, pero pagpunta niya sa Canada, janitor lang. Pero hindi siya nag
Disclaimer lang kasi hindi tayo naglalang ng trabaho.
Opo.
Okay? Kumbaga, ang sinashare lang ni sir is yung hindi natin tinitingnan na nag-downgrade tayo ng trabaho kung nasa Pilipinas tayo is we took so many years na magkaroon ng lisensya and then we work abroad na ibang-iba doon sa nakasanayan natin sa Pilipinas. Okay, disclaimer lang. Okay, nako kayo! <laughs> Ay, ano pong subject, sir, ang tinuturo niyo sa ano?
<laughs>
Ano ba?
Ano,
High school? Elementary?
general po 'yun. History. Oo, araling panlipunan.
Araling Panlipunan. Tanda. Now I know bakit sobrang makabayan si sir. Oo. Nako, kay tamang-tama to. Ito guys, I think this content is very perfect kasi Tama yung sabi mo, sir, na kanina parang na we are now being practical in all aspects.
Yes po.
And ikaw, ako ha, sa akin to ha, if you will ask me na parang kung ako rin somehow, hindi ko alam kung manghihinayang ba ako or siguro we have to take risk sometimes.
Mm.
Diba? Kasi kung hindi ka lalabas sa comfort zone mo, and yun nga, as you mentioned a while ago na you are not contented sa income mo, di ba?
Yes po.
So, hanga po ako sa inyo.
Thank you po.
Hanga po ako. Nagulat, di ko po alam na may mga ganun palang tao.
<chuckles>
Kasi, syempre kung ako ha, ay huwag yung masamain ha. Kung ako siguro, syempre, pangarap niyo po ba maging teacher talaga?
Actually po, pangarap ng mama ko. Eh, ngayon wala na po akong choice, eh, kasi si mama's boy din ako. Eh, sabi niya, "Anak, ano mag-teacher ka na lang kasi yung tuition kasi dati is maliit lang po." So, wala na po akong choice.
Oo.
Pero actually po talagang nasa isipan ko yung pangarap ko magiging engineer, civil engineer po.
Ang tatalino naman ng mga guest natin. Oh my God, kakaloka. Samantala, mukha tayong squammy dito sa Croatia. Oh my God. Pero yun nga, seryoso sir, hanga ako sa courage na ginawa nyo. Kasi hindi mo basta-basta ay ipapasantabi yung lisensya mo eh. Ilang taon yung anong pinaghirapan mo bago ka makakuha ng lisensya.
Opo.
Pero, meron ka ba sir somehow na pinagsisihan? Meron ka ba somehow regrets doon sa pagpunta mo dito is ibang-iba doon sa nakasanayan mong buhay sa Pilipinas?
Actually po, wala akong pinagsisihan. Kasi ang saya-saya ko na nandito ako sa Croatia. Kasi yung dati kong hindi ko kayang bilhin is nabibili ko na. So, kumbaga, thankful po ako kang Lord, eh, binigay niya ito sa akin, unexpected way. Oh, tsaka natulungan ko din yung mama ko at papa ko, yung kapatid ko.
And I hope na they are very supportive sa iyo ngayon.
Yes po. Actually po, si Papa din is coming na po dito sa Croatia. Kinuha ko na siya. So, kumbaga, para sa akin, madali na lang yung problema na kinakaharap ko ngayon is kasi dalawa na kami ng papa ko. So, kumbaga,
Ano pa magiging work ng papa niyo dito?
ano po siya, doon po siya sa Mapadpad sa Rijeka City. House, ano din po, hotel management.
Pero same company po, same agency.
Opo. Yes po, same po kami.
So, yun yung ano eh. Ako kasi, oh, sige, kwento niyo naman to. Maganda yung gano'n, yung somehow nagkakaroon kayo ng opportunity to bring your relatives and family sa Croatia.
Yes po.
And yun nga, Mama, di ba, be proud sa anak mo.
<laughs> Ano po, I am 20 to 29 years old po.
<laughs> Ilang taon na po ba kayo? 29?
Yes, batang-bata pa.
Akala ko 25 pa lang to.
Ay, ayan.
Oo. Ano pa, wait lang sir, anong grade yung tinuturuan mo?
Ano po, senior high school po. Grade 11 or sometimes grade 12 po. Pero kaya ko naman din magturo ng mga high school grade 7 until grade 10 po.
Ay, kakatuwa naman. Okay, so, ang last question ko na lang sa iyo, sir, is, Alam ko po na ang dami-dami ng mga nangyayari sa Pilipinas.
Opo. Kaya nga nakasuot ako ngayon eh.
<laughs> Ang dami-dami na, ang taas-taas ng bilihin sa Pilipinas. Ano po yung gusto nyo ibigay na payo sa mga kagaya po ninyo na lisensyadong guro na natakot sumugal, na magkaroon sila ng ibang tatahakin na buhay kapag sila ay nagpunta ng Croatia o sila ay nagpaplano makapagtrabaho dito sa Croatia?
Ang masasabi ko lang po sa mga kagaya ko, isang guro or kahit anong trabaho mo pa or anong ang posisyon mo sa buhay is kung comfortable ka na dyan is doon ka na lang. Pero kung ikaw talaga ay may gusto ka pang pangarap sa buhay na gusto mong matupad is mag-take a risk ka na lang po. Pupunta ka ng Croatia or kahit saan man. Pero dito sa Croatia kasi maganda. As in maganda para sa akin kasi free na yung bahay ko. May food allowance kami. Yung pamasahe ng bus namin is free lahat. So kumbaga yung sahod mo na lang talaga is net na po yun. Nasa sayo na po yun kung anong gusto mong bilhin. Kaya okay ako dito.
Tsaka guys, naka ano siya dito, naka iPhone 16 Pro Max, 1 terabyte na po siya ngayon. Meron na po siyang house and lot sa Pilipinas.
Char, grabe ka na.
<laughs>
<laughs> Soon, soon po, soon.
Ayan. So, ayun, yun yung naging experience na dito guys. Ha, again, sabi ko nga, iba-iba tayo ng karanasan, iba-iba tayo ng mga experience. So, sir, saludo ako sa pag-take mo ng risk sa, alam mo yun, pagbabagong buhay. Hindi po siya addict dati ha. I mean, pagbabagong atahakin ng career, yeah, landas, oo.
Landas.
At talaga ako ay napabibigay ng mga malalalim na salita ngayong araw na to, oo. Anyways, ayan. So, before we ended our vlog, gusto ko lang po pala magtanong, sir, sa inyo, kung okay lang po ba na ma-share nyo sa amin yung mga pinagdaanan po ninyo sa agency, gaano kayo katagal nag-process, ano yung mga requirements ninyo, and processing fee. I know, hinihintay nyo to. Go!
Ganito po yan. Bali po, kung ikaw po ay mag-a-apply ng agency, first po nyong gagawin is kumpletuhin niyo muna yung requirements niyo, same like NBI apostille kung sa Pilipinas lang po kasi sa based on experience. Kumpletuhin niyo lang yung saka, number one, passport, NBI apostille, at saka halimbawa, pag binigay mo na yan sa employer mo, na-send mo na yan, ay gagawan ka po nila ng working permit po. Pag yung working permit po ay lumabas na po, tsaka na po si agency gagawa ng another way naman para mag-visa, ano ko, VFS, opo, visa processing po. Lahat po kasi ng visa sa amin kasi pag Mindanao ka talaga, pupunta ka talaga Sa Maynila. Wala po kasing visa processing sa Mindanao. Di ko lang alam kung sa Visayas. Pero sa amin kasi sa Mindanao, is pupunta ka talaga po sa Maynila at saka doon ka talaga mag visa stamping po. Saka yung biometrics, magpidos ka po, ganon. So,
So ano kayo? So paano po yung setup nyo doon nung nag-apply kayo na sa Mindanao kayo?
ano po, bali po ang yung hinihintay ko po sa ano sa company namin yung working permit. Nag-message sa akin si agency na pwede ka na pong pumunta ng Manila para mag-visa stamping po. So bali, almost maximum 4 days po ako nagstay sa Manila. Nag-board, oh, tapos nagpad ako para doon na lang ako uwian. Tsaka malayo kasi yun eh, nandun pa ako sa ang tawag doon, Pasay. Tapos pupunta ako na, oo, Makati.
Ay, Makati ka pa.
So, pero ginagawa ko, nagjo-joyride ako, minsan nagagrab. Eh, ngayon, 4 days kong ginugol yun, lahat yun para sa processing po. At saka po, ano, naghintay po ako ng almost 2 months, dumating yung visa ko po.
Nasa Mindanao po kayo noon?
Yes po, nasa Mindanao po ako.
Ah, so parang na-deliver from Jakarta to Manila to Mindanao yung passport?
Opo, opo.
Ah, okay. So, kailangan nyo lang talaga ng personal appearance sa biometric.
Yes po, kailangan yun po talaga yon. Kasi ano, minsan kasi may incident po kasi eh, halimbawa, nag-visa appearance ka na. Ito lang ha, hindi naman lahat, pero may kasamahan kasi kami na nag-visa stamping na po siya, nag ano, PDOS, pero yung visa niya is na denied. So ano, hindi depende kasi yan eh, depende kasi sa kamay mo.
Bakit po?
Halimbawa, yung kamay mo, yung fingerprint is may problema. Eh ngayon na denied siya sa Jakarta. So, nag-ulit na naman siya. Another gastos na naman din po yun.
Pero nakaalis naman po ba siya?
Yes po, nakaalis naman din siya.
Okay, mabuti na.
Pero ano lang naman yan is a rare, ano naman, rare na po na yan.
Oh, there lang po. So, gaano po, yung processing fee ninyo sa Premier Global, sir? Magkano po inabot ang processing fee?
Actually, Human Link po ako sa Human Link. Ang nagastos ko, opo, ganito po kasi yan.
Ah, human.
Pag under ka po ng agency, sagot po ng employer yung ticket nyo papunta dito. So, kumbaga, ang gagastusin mo na lang is yung placement fee. Minsan kasi yung placement fee is, halimbawa, kung magkano yung sahod mo, oh, yun lang din po yung placement fee.
Ah, tama.
Tsaka hindi kasali yung ano ha, medical, hindi kasali yung visa stamping, lahat-lahat gastusin mo. Halimbawa, kung saan lugar ka, hindi yan kasali.
Magkano, sir, yung tingin nyo kailangan i-budget ng mga applicant sa Pilipinas pag mag-a-apply sila?
Kung ano ka talaga, kung halimbawa lang, kung Luzon ka, almost around lang naman sa mga 90 to 100.
Mhm.
Eh kasi ako nasa Mindanao pa kasi ang dami ko nang naginugol na pera, pamasahe, plane ticket. Almost sabihin natin 170, 160, one ganun lang po.
Okay. Pero everything is worth it naman.
Yes po, worth it na worth it. Sa 3 taon ko dito sa Croatia, perfect po.
Yeah. So again, kuya, ikaw naman sa pangkalahatan, ano gusto mo maipayo sa mga nangangarap makapag-Croatia?
Ang gusto ko lang pong maipayo sa mga gustong magpunta ng Croatia is tiyaga lang, pray muna kang Lord, saka ano, Do the rest. Kasi lahat naman talaga is parang sugal lang yan. Pag yan ay natagumpayan mo, perfect po yan.
And let's be appreciative sa lahat ng mga nangyayari. Let's give ourselves chance na makapaghintay dahil part ng pagiging aplikante ang maghintay ng working permit, ng visa, and kung kayo ay nasa Pilipinas, you are waiting for like 2 to 3 months, 4 months.
Yes, tama.
Ang mahalaga, kasama ninyo ang pamilya ninyo. Ang mahalaga, kayo ay may hinihintay na papel papuntang Croatia. Sir, salamat po sa time.
Thank you po, sir.
Salamat. So, I'll be uploading this vlog one of these days, this week maybe. Yeah. So, I'm happy na nagawa natin finally. Ang tagal na namin pinaplano to. Finally, na-push natin ng bonggang-bongga.
Yes po, na-push talaga.
And good luck po sa Netherlands. <laughs> Good luck po sa hearing. Yeah.
Yeah.
<laughs> Si attorney, ayan. So, thank you, thank you. I hope na makapag-bonding tayo this summer.
Thank you so much. Yes po. Talagang bakbakan talaga ang summer, guys.
And one ko, yeah, bakbakan talaga.
Kung ikaw talaga, summer na summer. Pag summer kasi dito sa Croatia kasi is more on tourist po.
Tama.
Malapit na lang talaga kami sa dagat. So nakikita nyo malapit sa dagat. As in, ang daming tourist po dito. Lahat-lahat, halo-halo na po yung mga tao dito. Kahit Asian ka man, Germany, what else, everything nandito po sa Croatia.
Lahat talaga nandito sila.
Opo.
So, good luck sa atin, sa ating next season dito sa <laughs> Croatia.
Good luck talaga.
And yun nga, I hope one of these days makapag-bonding tayo, summer, magdagat-dagat tayo. And yeah, shout out sa Filipino community dito sa Dubrovnik.
Guys,
Ayan, hopefully makapag-bonding tayo together soon. Thank you so much, sir.
thank you so much po.
And again, guys, if you have any more questions or suggestions, comment nyo lang sa ating vlog for today. Malay nyo, ibang naman ang career ng ating makakausap ngayon, no? So, mabuhay ang Pilipinas.
Mabuhay ang Pilipinas.
Yes! <laughs> So, see you guys on my next vlog. Ay! Naputol. Ciao.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa.